<sighs> Walas teka. Pinala, pinala. Nagpunta dyan mga dre. Pinunta dyan eh. <laughs> sa, sa daanan ko eh. Eto, siya yung nagpala mga dre, no? Kasi hindi siya makadaan eh. Kaya ayan ang pinala niya. Oh. Nilagay niya lahat sa gilid. Kasi nga, <laughs> medyo, ewan ko mali, mababa yung sasakyan niya o hindi siya all-wheel drive mga dre, no? Pero mataas na yung clearance niya. Parang katulad lang ng ano eh, ng S U V eh. Ang ganda ng RAV four talaga mga dre, no? O nga pala, may kwento ko tungkol sa RAV four. Ito nung kinuha ko to mga dre, no? Kasi nagpalit lang ako ng sasakyan eh nung nakaraan. Yung Tiguan ang gamit ko yung Volkswagen, Volkswagen. Tapos din nagpalit ako nito. Hindi ko na chinek mga dre, no? Basta lang, basta lang sinakyan ko. Tapos umalis na ako. Pagdating ko sa pupuntahan ko mga dre, no? Uh, sabi ko nga pala, hindi ko na check to, no? Di inikutan ko mga dre, no? Inikutan ko ng ganyan. Pagkatapos, doon ko napansin na meron pala akong ano, isang malaking yupi dito sa may ano, dito sa may tagiliran. Yan o. May malaking yupi na talagang <laughs> bigla ako nag-alala mga dre, no? Yan o. Yan. Ayan o. Kita ba? Tawag agad ako sa ano, sa sa rental mga dre, no? Sabi ko, gusto ko lang ano, uh, sabihin sa inyo na yung sasakyan pinahiram nyo sa akin is may tama. Kasi kako baka mamaya bigla nyo akong singilin. Ayun, sabi naman nila naka-note daw yon. Kaya salamat naman, 'di ba? Kasi nga hindi ko na-check mga dre, no? Nawala sa isip ko. Kakain kami ng hapunan dito mga dre, no? Ang haba ng pila. Siguro mga alas otso pa kami makakakain. Mga six thirty na siguro. Ang haba ng pila eh. Haba ng pila, mga alas otso siguro pwede na. Ito yung pricing nila oh. Yan oh. Anong oras yung sa ay, magkano yung supper? twenty-six ninety-nine. Oo nga. Yan oh. Hanggang eight thirty, isang oras na lang. Dito muna tayo sa mga special mga dre, no? Mahal ang ano ngayon eh, mahal ang buffet ngayon eh. Nasa thirty-seven yata, no? Ito muna tayo sa steak. Ha? Calamari, chicken, beef, gulay, soup.
Ba, bago relo ni Jonah, oh.
Ha?
Bago relo.
Eight years na to.
Ha?
Eight years.
Eight years na yan?
Four times ko lang nagamit. Kasi yung dating battery, na-miss ko yung break time ko kasi nag-stop.
Oo.
<laughs> Eh, di pina-
Kaya nag-automatic ka na.
Oo, kasi dalawang palit na yun eh. Eh, sabi ko meron naman akong automatic. Ba't di ko gamitin? <laughs> Di ba? It's about time.
Payat mo, John.
Ha?
Pumayat ka, nag-diet ka?
Oo. Pero next month, magpa mag magigain na ako.
Pero ngayon, hindi muna. Hindi muna. <laughs> Ah, uh, Andok's lechon manok. Tapos hipon. Pagkatapos salmon.
Ito yung the best. Mm.
Palaka.
Oo. Dahan-dahan. <laughs>
Ano ba, boss? Kailangan ng orange, pampatanggal ng sawa. Nagbabadya na ang winter ice snowstorm mga dre, no? Meron na naman kaming snowstorm bukas. Ngayon hanggang bukas, linggo mga dre. thirty centimeter plus. Whew. Ang dami ng snow doon, no? <laughs> Tapos magkakaroon na naman ng madami. Saan yung sasakyan ko? Yun. Ang hirap mag-park mga dre, no? <laughs> Ang kapal kasi ng snow eh, di ba? Tapos ngayon tatambak na naman yung mas maraming snow. Walastik na yan. May nag-ano pala sa akin mga dre, no? Merong nag-tip sa akin. Sabi ni kuya, ah, uh, wag ko daw ah, ano, iiwanang nakaganyan yung ano, yung wiper blade ko mga dre, no? Kasi nga spring lang daw yan. Ah, kumbaga nag ah, ano rin, nagpo-frozen din daw eh. Ang tendency daw pag iniiwanan mo ng ganyan yung ano mo, yung wiper blade mo, hihina yung spring. Ngayon, pag binaba mo siya, hindi na siya masyadong nakalapat sa salamin mo. Kaya hindi masyadong makaka-wipe ng ano, ng mga tubig. Kaya mas okay daw na pabayaan nyo na lang. Pero pag sa umaga bago nyo gamitin, medyo uga-ugain nyo lang para matanggal sa pagka-frozen. Pupunta ako sa ano mga dre, no? Pupunta ako sa, sa plaza. Sa, anong tawag yan? Sa Walmart. Kukunin ko yung gamot ko. Kasi pag pag ganito ako, salubong ko yung ano eh. Salubong ko yung snow. Pag dito, sa bagay ganun din eh. <laughs> Dalawa kasi yung daan, pwedeng dito, pwedeng sa kabila mga dre, no? Ah, uh, anong tawag dito? Grabe.
Ang lakas kasi ng ano, humahangin mga dre, no? Hinahangin yung ano eh, yung snow, tapos pinong-pino siya. Ngayon kukunin ko yung gamot. Pangalawang ano na to mga dre, no? Ah, pangalawang, pangalawang round na ng gamot na binibigay sa akin. Para kahit pa paano ano, kumbaga makatulong ba sa sa kirot yung sakit na nararamdaman ko. Kasi minsan nga may mga pagkakataon mga dre na parang ano, parang laging may nakadagan sa likod ko. O kaya parang ano, uh, naiipit yung spine ko mga dre, no? Naiipit. Kaya nakukompress siya, kaya ano, kaya masakit minsan pag sobrang matagal ako nakatayo. Nung nag-drive ako pa Toronto, medyo ano mga dre, no, medyo struggle kasi nga dahil sa ano, dahil sa nararamdaman ko. Sumasalubong yung snow sa mukha ko. <laughs> Dinala ko talaga itong mahabang stick mga dre. Para ano, para <laughs> yan makita nyo yung ano, kapaligiran ko ano nangyayari. Ah, gosh. Bago pa matapos, lakas. Tignan niyo yung hangin. Ang lakas ng hangin eh, oh. Hinahangin yung ano eh. Para akong reporter nito eh, no? <laughs> Sumasagasa sa bagyo. I think cancel uli yung mga klase ngayon mga dre, no? Kasi nga dahil yan, dahil sa bagyo, dahil sa snowstorm, malamig, feels like minus nineteen. Tapos nag-i-snow pa. Ayun ang mas mahirap. Karaniwan pag nag-i-snow, hindi malamig. Pero ngayon iba, no? Kasi ano eh, sobrang mahangin eh. Ah, naka-gloves na ako pero masakit pa rin sa kamay, oh. Oh, Canada! Oh, Canada! <laughs> Sabagay mga Andre, ano nga to eh, kumbaga late na nga na dumating sa amin tong ano na to eh, snow, snow na to eh. Wala kang pasok oh. Usually puno na sasakyan mga nakaparking yan. Kasi, ah! <laughs> Sunday pala, <laughs> sa aray ko. <coughs> Sunday pala mga Andre, no? <laughs> Kaya walang mga nakapark dyan.
Kahapon, galing na ako dito kahapon mga dre, no? Ah, bumili ako ng panibagong gamot para dun sa, sa nararamdaman ko. Eh, nag, nag-message sa akin yung ano, S A A Q. Sabi niya kung may mga gastusin ako na may kinalaman sa aksidenteng nangyari sa akin, like bibili ng gamot, pwede kong sabihin na mismo sa pharmacy na, na uh, sangkot ako sa aksidente, tapos ito yung claim number ko. So yung gamot na bibilin ko, hindi papasok sa insurance ko kung hindi directly papasok sa S A A Q mga dre, no? Kailangan lang ng claim number. Kahapon ginawa ko na yon. Ngayon pipick upin ko na lang. Yun yung iniinom ko para mamanhid yung katawan ko mga dre, no? Huli kayo! <laughs>
Nabili ng ano, nabili ng
Kamusta na?
Ayos lang. Kumusta ba?
Ano na, sakit palikod?
Oh, kukunin ko yung gamot ko. <laughs>
Pa-check up na, ipa-x-ray, na pa-x-ray ka na?
Oo, oh, kompleto naman. Kompleto naman na x-ray ko.
Ano naman na result?
May arthritis daw ako. <laughs>
O siya.
naka may bago ng kapalit.
Alin? Ah, wala pa, wala pa.
Naantay ko nga. Naantay nga sa vlog eh. <laughs> Wala pa din.
Ang dami na naiinis eh.
Sabi niya meron na yun. Hindi, wala pa. Wala pang vlog eh.
<laughs> Sabi niya, wala pang vlog. Sa Toronto pa lang last vlog nila.
Wala pa.
Galing kami.
Nakuha ko na yung gamot mga dre, no? Ah, yun nga, wala akong binayaran. Kumbaga naipasok nila sa S A A Q. S A A Q yung magbabayad ng gamot ko. Sa ganun din yata sa ano mga dre, no? Uh, sa physio sila rin yung nagbabayad. Basta meron kang prescription ng doktor. Kaya kailangan mo lang i-provide yung claim number mo. Ang utos sa akin ni Bossing, ano bang kukunin ko? Eto mga dre, no? Magkaiba ba to? <laughs> Ito ang utos ni Bossing. <clears throat> Pagkatapos, <clears throat> bibili ako ng ano, ng anong tawag yan? Ng bangos na, na daing. Nung nakaraan bumili ako dito, saglit lang, ayun ang kinain ko na mga dre, no? <clears throat> Patatas. Pagkatapos, lakas namin sa patatas, oh. Mura, one fifty-nine lang, oh. Pero ano yun eh, anong tawag rito? Lalaki. Yung tama lang. Sobrang liit. Oh, tama nga. Patatas. Pagkatapos, kamote. Kamoteng kahoy naman ngayon mga dre, no? Sawa na kami sa ano eh. Sa kamoteng kamote. Ano tawag sa isang kamote? Basta kamoteng kahoy naman ngayon mga dre, no? Meron dito yung, yung nilaga na. <clears throat> Ah. Lahat ng klaseng ano eh, dahon meron sila rito mga dre, no? Dahon ng, ng sili, dahon ng ampalaya, mga frozen nga lang. Ito ano ba to? What? Powdered, pounded cassava? Cassava leaves? Oo nga, cassava leaves. Ah, oo, ginagataan pala yun mga dre, no? Cassava leaves. Nagagataan pala yun. Saan ba ako kumuha ng kamote kahapon? Meron nga sila ritong ano, ito. Grated purple yam, oh. Yan, dito. Masarap yung ano, yung bangos nila mga dre, no? Magkano ba tong bangos? Meron akong nakitang ano, eh, tatlong peraso na na marinated. eight, eight fifty-nine mga dre, no? Tapos eto, ah, eight fifty-nine din ba to? Parang kulang-kulang sa akin tong ganito. <laughs> Two pieces. Malaki oh. Pero kulang yan eh. Ang sarap papakin eh. Bili tayong dalawa. Para, para solve. Isang kainan lang to mga dre. <laughs> Isang kainan lang yan. Pagkatapos, ah, uh, anong tawag dyan? Hanapin ko na naman yung kamote. Nabili ko na nung nakaraang araw. Nakalimutan ko na naman kung saan nakalagay. <laughs> Mga sira na yan eh. Saan ko ba nakita yon? Ang galing mga dre. Lahat dito nakaano na. Na, na-frozen. Mga, pati mga suman, meron sila rito. Yun. Ito pala. Liliit. Ito. Two ano to mga dre, no? two twenty, two twenty-nine. Isa. <laughs> Parang bato eh, no? Okay. Ano pa ba? I think yan lang mga dre, no? Ah, ano na eh? Anong oras na ba? Ba't ang hirap itulak? Anong oras na? Pagkatapos, ano, kailangan natin ng ano, buko juice. one hundred percent buko juice. Poco. Okay. Kaya tayo mga dre, no? one hundred percent daw eh. Sana totoo. <laughs> Parang karaniwan pag may mga ganitong panahon mga dre, dumadating ano, ah, Sabado at Linggo. <laughs> Pag masama yung panahon. Ah, salubong eh, salubong sa ano, sa bagyo. <laughs> Asa. Ah. May nagtatanong pala sa akin mga dre tungkol dun sa ano, kung may nakuha daw ba, ko, ba akong claim dun sa insurance na nakabunggo sa akin mga dre, no. Nung nakabunggo sa akin, ah, bali ano po ang nakuha ko doon, I think no mga dre, no, sila yung nagbayad, yung insurance nung nakabunggo sa akin yung nagbayad sa, sa sasakyan ko. Bukod pa ron, wala, wala akong ibang, wala akong ibang nakuha. <laughs> Paatras muna tayo. Wala akong ibang nakuha doon mga dre, no. Ngayon, ah, yung sa absent ko mga dre sa trabaho, pag magbabayad sa akin noon is yung S A A Q. Sa kanila ako magki-claim. Ah, kasi nga po, nabanggit ko sa mga unang video ko na dito po sa Quebec, no fault tayo mga dre, no fault. Ah, hindi tayo pwedeng maghabol doon sa nakabangga sa atin. Ang magkukum-, magbibigay ng compensation sa atin is yung S A A, S A A Q mismo, yung parang L T O. Halimbawang, yun nga po, kumbaga may injury kayo sa katawan nyo dahil sa aksidenteng nangyari, mag-file po kayo sa S A A Q at sila po yung magbabayad sa inyo. Halimbawa hindi kayo nakapasok sa trabaho, babayaran nila kayo accordingly. Pagkatapos, uh, yun, sagot din nga po nila yung mga bibili nyong gamot, yung mga physiotherapy nyo, uh, sa kanila po i-charge yun at hindi po sa ano, hindi po sa mga private, uh, private, ano bang tawag yan? Uh, yung sa healthcare mga dre, no? Basta sila yung magbabayad nun mga dre. Katulad ng gamot na kinuha ko nga ngayon, libre. Pagkatapos, uh, ano pa bang tawag dito? Ah, uh, kasi bago pa ako, bago pa nangyari yung aksidente mga dre, no? Uh, pabakasyon na nga ako nun at nakabili na ako ng ticket. So, tinanong ko ang S A A Q, sabi ko, baka kako ano, kung magkaroon ako ng problema kasi nga po, kasi nga kako, magkaroon ako ng problema sa kanila kasi nga kako, ah, pabakasyon ako, sabi ko, pwede ba ako magbakasyon? So, tinanong nila sa akin, ah, ano ba yung bakasyon mo? Sabi nila, Uh, pinlano mo ba yan before the accident o nung na-aksidente ka na? Sabi ko, no, it's a pre-planned vacation ka ako bago pa na-aksidente. Sabi na, ah, okay, walang problema. Sabi nilang ganun. Tapos tinanong ko rin, if kako kailangan kong uh, medication, nasa, nasa, nasa Pilipinas ako, uh, i-reimburse nyo pa rin ba yung pera? Sabi nila, oo daw, i-reimburse pa rin mga dre, no? So somehow yun, uh, nabigyan ng kalinawan kasi marami nga nagsasabi rin sa akin na, nako, hindi ka pwedeng magbakasyon pag naka-under ka ng ano, pag nakapile ka ng ganyan sa S A A Q, bawal yan, baka madali ka. Eh, wala naman daw problema mga dre, no? Sabi ng S A A Q. Kaya ayun, uh, tuloy ang bakasyon ko sa darating na mga araw mga dre, no? Ayun. Ako lang yata naglalakad mga dre, no? Oh, baka malabo na yung camera ko eh.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.
Tingnan natin sa labas mga dre, no? Kasi maraming ano eh, marami na nagpo-post sa Facebook page dito sa amin na hindi na madaanan yung mga kalsada rito. Halaka! Halaka! Oo nga mga dre. Oh, tingnan nyo kung gaano kataas yan. Hanggang ano ko na yata to mga dre, no? Ah, hanggang bewang ko na. Walastik. Ayun, kalahati na ng bintana namin yung nakalubog mga dre, no? Malaking bintana yan. Anong nangyari? Walastik na yan, no?